Eto na guys yung update ng ating mga talong na kung saan yung mga pinagkakalbo natin. Ayan, after two weeks. Ayan na sila ngayon, kung makikita nyo. At hitik na hitik na naman sila sa bunga. So ganyan lang yung gagawin nyo guys. Kahit na nakalbo nyo na siya, ay tutubo't tutubo sila. At ayan nga, ang hahaba ng mga bunga natin kasi dito. Ito yung variety natin na mahabang talong kung saan ay bumabaluktot sila <laughs> dahil nakaangat sila dito sa kanilang sanga. Pipigtasin na natin to para mayroon tayong talong. Ayan, hindi natin na-harvest yung mga talong natin na naiwan natin kahapon. Actually, na-harvest ko yung iba pero hindi ko nakita kasi na mayroon pa palang mga talong. Ay, naiwan at nabali. Ayan, sobrang lutong. Nabali natin. Ito pa isa guys, oh. Ito naman yung variety na matataba na talong naman. And then dito naman yung mga bilugan natin. At ayan nga, nabali na sila ng lakas ng hangin. So ito, baka mategi na to guys. Ayan, oh. Mababalik yan kung itatali natin. Pero okay lang kasi tapos na rin naman yung season guys. Magtatastas na rin naman ako. Ayan. So ito yung medium size na matataba natin. Nakita nyo guys, dalawang variety ng talong yan. Ito yung wild talong. Tapos ito naman yung original talong na nakadugtong sa ibabaw. So ito, binigyan ko ng priority dahil gusto kong malaman kung anong klaseng talong yung kanyang magiging bunga. Ito yung ginagamit para sa ilalim kung saan ay matibay ang resistensya niya. Na palagay ko ito yung wild talong, no, na kinakain sa Thailand, yung maliliit kasi yung bulaklak niya sobrang liliit na madami. Ayan. Aray! At ito naman isa na to ay iba naman ang variety niya. Itong talong na to. Kasi may tinik naman siya guys. Ayan, dalawang dugtong din yan. So nagkamali ito ng talong kasi ito walang tinik. Ito. Ito ay mayroon. Ayan, dalawang variety sila. Tiningnan natin kung uh, mabubuhay sila na magkasabay. So ito guys, yung mahahabang talong natin. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng talong to. Pero palagay ko ito ay kulay green na talong. Kasi matitinik din yung kulay green na talong o yung puting talong kung tawagin nila. Pero green. Light green. So ayan guys, meron tayo na harvest na dalawang talong. So sayang, nabali na natin itong isa natin. Ang ganda ng talong natin guys, oh. Kaya ganyan lang yung gagawin. Kaya ganyan lang yung gagawin nyo guys. Kapag tumataas na sila, para ma-refresh yung kanilang mga sanga, bunga at bulaklak ay putulin nyo lang sila ulit, kalbuhin nyo lang sila ulit hanggang sa uh, mga dalawang dangkal siguro. Ayan, tas magkakaroon sila ng mga panibagong sanga kung saan ay mas magiging hitik na hitik sila sa bunga. Kasi alam nyo guys, kapag mas mababa yung mga tanim yung talong, mas Madaling makakarating sa kanila yung nutrients kaya mas magiging healthy ang inyong mga bunga. Unlike yung pag hinayaan nyo silang tumaas, humaba, ay magta-travel pa ng husto yung mga nutrients bago makarating sa talong nyo kaya hindi na masarap. Pero yung mga ganyan guys, manamis-namis ang magiging bunga ng inyong talong. So ganun din yung mga talong natin dito kung saan ay, ayan, nag-start na rin sila mamunga. Ito hindi ko talaga tatinastasan ng ano ng sanga. Kaya tingnan nyo yung mga dahon niya as is pa rin, diba? So, ayan, may mga bunga pa rin naman siya. Ito bago tong sanga na to. So, ito yung isa natin na kung saan ay, ang sabi ko nga sa inyo ay hinayaan ko siyang mamulaklak. Ayan guys, oh, ang dami niya ng bulaklak. So, aalamin natin kung anong klaseng talong siya, yung pinakabunga niya, at baka magtabi tayo ng buto nito. So, ayan. At ito naman yung iba natin talong. So, ayan, nagkakaroon na rin sila ng mga panibagong sanga niya. And yung marigold natin, sobrang lago nila guys talaga kapag ka lumalago sila, napakagandang tingnan, ano. At may bunga tayo dito, isang nalaglag. Ano ba to? Ah, yung talong natin dito, humahaba na rin pala siya. Hindi lang natin siya natalian, kaya siya nalungay-ngay. Ayan, nabali ko pa. So, pakain natin to kay Pumpagong. Ayan. Wala na siya, mahirapan siyang kumain. So, nabali na lang siya. Hindi na natin siya na, ano, nakita. Ayan, bagong sanga niya yan guys. Tapos dito naman guys, ito yung red perilla natin guys. Napakasarap nito sa juice eh. Ewan ko bakit hindi ako, ah, ang bango niya guys, parang uhaw na uhaw ako. Gusto ko siyang gawing juice. And then ito naman ay yung green talong natin kung saan ay may mga bunga na rin siya. Yan yung mga salarin guys. So yan. Tapos pinipisik ko lang yan dyan sa dahon. Kasi nakaka-stress talaga kapag nakikita natin butas-butas yung mga dahon natin. Kasi isa yan sa nakaka-apekto ng ating mga bunga. Ayan, nagkakaroon na rin siya ng mga bunga kung makikita nyo. At alam ko may bunga na dito isang malaki. So kung makikita yun. So ayan, meron na tayong kulay green na talong ulit. This time tignan nyo, kinakain talaga ng bugs. Diba? Tapos ito yung mga bilog variety natin. Ito dalawa na lang yung okay. Ito pagsanga pa lang siya. Ito pasanga pa lang din siya. Pero dahil malakas yung hangin, no, naapektuhan siya. And then may natitira pa tayong dalawang pakwan guys. Hindi pa natin siya mapitas kasi ay medyo fresh pa yung ganito niya. So ayoko naman na pitasin siya dahil hindi pa siya perfect yellow. Kung makikita nyo may mga green-green pa siya. Possible kasi yan na mahihinog pa siya. Kaya lang kapag pinitas natin siya na mas maaga ay baka uh, hilaw-hilaw pa siya o matigas pa siya sa loob. Although tingnan nyo naman guys, napakasipag pa nilang magbulaklak at magbunga. Kaya lang hindi na natin sila pwedeng uh, patagalin o pahabain pa. So i-harvest lang natin yan and then tatanggalin na natin siya. Ayan o, may isa pa tayong pakwan dito na hindi na siya nahinog. Ayan, gold in red pala. So ayan guys, nakikita nyo, meron pa rin tayong mga pakwan na nagsusurvive talaga sila at nagkakaroon pa talaga ng mga bunga. Ayan o. Kaya lang ay kinakailangan natin kasi ito ma-reset.
So yung talong natin dito, hinihintay lang natin to. September, end of September, so tatas tatasasin na natin yan. Ito naman yung ating tambakan ng mga pagtatastasan kung saan. Pati yung ano natin guys, yung alokbati natin at tatastasin na rin natin. So ayun na guys, yung mga alokbati natin, tinastas na natin. And then susunod natin yung melon natin. At meron nga tayong mga ibang melon dito, ayan. Kusa na pala siyang natanggal yung iba. Ito yung isa natin. So, okay pa din naman yung melon niya. Kaya lang, ay baka mategi na rin to. No, kasi tatastasin na rin natin guys yung lahat ng melon natin. At ang dami pa natin doon sa loob. Ayun no. Yung mga melon natin na papaya. Ayan. Ang ganda ng kulay niya, diba? Okay. So, ito pa guys. Yung isang melon papaya natin. Ayan, kung saan na siya natanggal. Siguro hinog. Siguro hinog na to kasi ang bango na niya eh. Meron na naman tayo na-harvest na tatlong papaya melon. Sayang wala tayong dalang basket. Ayan. Yung mga na-harvest natin. Ito, nagpigtas na nga rin siya. So, napanis na rin to guys. At pakain na lang natin to kay Pong Pagong. So, ito guys, bibigyan natin kay Pong Pagong. Guys, pag nakita niya ako, lumalapit na siya kaagad. Diba? Napaka-sweet niyan. Ang ganda ng ating melon. Ish. Ayan, titingin muna siya na matagal. Tapos, thank you. Sa kanya yan titirahin. Ang bango. Amoy na amoy yung melon, guys. Ayan, binuyang-yang natin para sa kanya. Diba? Lumaki na siya ng papakain natin dito. Healthy eh. Kaya sobrang laki niya, guys. Oh. Hindi niya maabot. Sabi niya, wag na yan. Marami pa naman. Parang hindi niya bet yung melon ah. Kaya may bumubula doon. Ibig sabihin may iba pa. Aba, nagre-request pa siya ng iba. Wala na iba. Pinaka-favorite niya guys, yung masasabi ko talong. Tsaka, pakwan. Wala siyang choice, kundi kainin niya yan. Hindi niya pa natikman eh. Tulog kasi kaya nahirapan siya.
Ang bobo ko guys. Nasama kong putulin tuloy. Sana ay may lupa na siya. Wala tayong magagawa kundi i-harvest to. And then itry na lang natin siya i-dry. Kasi nagkamali ako na putol. Kasi kinakalbo ko na guys yung mga vines natin na nakaharang dito sa dinadaanan natin. Ayan. Sa gamali ako ng putol. Ito siya. Tapos ito, <laughs> hinanap ko pa. Hinanap ko pa yung pinakadugtungan niya. So ito siya. Ayan. Oh my God, sayang. So dapat pinutol ko na muna. Ay, chinek ko na muna bago ko siya putulin. Dito kasi ako nagputol agad. Ayan. So, hindi ko akalain na masasama ko siya maputol. So, wala tayong magagawa. Uh, kundi i-give up yung ating uh, patola.